Sabi nila, pag nagkaasawa ka na, magbabago ang buhay mo. Sarili mo na lang ang iisipin mo. Narinig mo na ba yan? Ito ang kwento ni Shirley, ang breadwinner sa aming pamilya. CPA at MBA, kayod kalabaw sa trabaho. Pero ang mas nakakabilib, hindi siya nagbago. Nung dalaga pa, tumutulong sa magulang at kapatid. Ngayong may asawa at anak na siya, tuloy ang pagbibigay. Nakita ko siyang nagbo-budget. Nakita ko siyang pagod, pero pagkatapos mag-compute, hihiwalay niya yung para kay nanay at kay tatay. Sabi ko, "Eli, di ka ba napapagod? Ang dami mong binibigyan." Ngumiti siya. Sabi niya, "Kuya, ang tunay na kayamanan, di yan kung gaano kalaki ang sweldo mo, kundi kung gaano kalaki ang kayang lumabas diyan sa pitaka mo. Mas masarap magbigay kaysa tumanggap." Ang pagninilay natin, ang pagbabahagi, at ang pagsisikap ay ang pinakamagandang minanang aral na naibibigay natin. Ang breadwinner ay hindi lang taga-provide ng pera. Siya ang nagbibigay ng hope at halaga sa pagtitiyaga. Ikaw, kanino mo ipinapasa ang aral ng pagbibigay? I-share mo naman sa comments. Maraming salamat sa panunood ng ating Aral Mula sa Tahanan. Mag-follow na para sa mga susunod pa nating episode na siguradong may bago ka na namang matututunan. Bilang pasasalamat sa iyong panunood, mag-comment lang sa baba ng iyong karanasan tungkol sa episode ngayon. At kung ang comment mo ang napili namin, magpapadala kami ng 100 GCash sa inyong account. At kung may nais ka namang kwento o aral na nais mong maisama sa susunod na episode, i-comment mo din. May chance ka din na manalo ng 100 GCash. Maraming salamat po!